Sila mo sikwate manang?
Ha?
Usa lang ka sikwate no?
Mangayo lang ko sa M C Kwati.
Oh, lagi way problema lagi. Pila ka buok? Usa, duha, tulo, upat, lima.
Usa lang. Ako lang.
Sige, manang ko.
Wala sila labot.
Isa lang ah,
Manang tata, thank you.
Sarap, sarap ng ano. Anok ni Ate Dins. Oh. Anok na pinakamasarap sa Bantayan.
Punas-punas walang punas-punas yung pawis si Dina.
Sikreto ka lang, nire-reels na kita ha. Pero wala sa mukha mo.
Ah.
Kamay lang yan.
Sayo pa. Exercise na siya. Sayo pa, milyon na. Milyon na balhas.
<laughs> Sarap, oh, umuusok-usok pa oh. Oh. Sarap, sarap, sarap. Bili-bili na kayo. Umaga-umaga kami, nakapila na rito. Ang dami-dami nakapila rito. Bising-busy yan siya. Yun ang paano pagluto doon. Oh. Tsaka masarap maluto sa kahoy. Tsaka meron siyang ano, sikwati. Ayan o, sikwati tawag dyan.
Champurado na.
Din, nang imo, pares kuwasin tawid pas punasan ka.
<laughs> Ay, gayon. Ay, ay, ay.
Kaswit man na nga.
Oo.
Mm, ay, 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 ay. May pasila, pangatukod. <coughs>
Se, usa na to ka sikwate mo, se?
Ayan na. Tapos kinilo na kinilo.
Ang champurado pila?
Sarap.
May ang sikwate usa. Tagay kay duha ka sikwate.